Okay. Sabi mama.
Ah, kadari.
So kung bibilangin natin guys, so siguro manara na fifty.
Siguro, baka sobra lamang.
Wala na dudoy.
Nanito dulu mo lisok.
Wala kita.
Napay dudoy ah.
Mhm.
Hmm. Wala
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. Shh. Ikaw ah, gapang ano ka. So, twenty-two ang ano niya. Yung mga pukoy pa. twenty-three, twenty-four. Eh, siya nga, bukan nga pala, di mo man?
Nuga.
As nakikita nyo guys, so, di ba? Ang dami na. So, nawa, magdami pa ng magdami. Pero ang, ano, ibibenta namin yan. Yung mga lalaki. one, three, four, five, six, seven, eight, two. Maya guys, kukuha tayo ng isa. Kakatayin natin. Para mayroon tayong pang tinula.
Nani siya ko paano paano kan nga yun. Buhay.
Please, sub- please subscribe naman sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.